Maraming mga Pilipino skilled worker sa panahon ngayon at sila mismo ay gumagawa ng mga passenger at cargo vessel at ang mga kumpanya na kanilang pinagtrabahuan ay 100% pag-aari ng mga Pilipino.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
At isa sa mga Filipino-owned company na nag-operate ng mga pangpasahero na barko ay ang Montenegro Shipping Lines Incorporated or MSLI. Ang Montenegro Shipping Lines Incorporated ay nakabase sa Batangas International Port sa Batangas City. At kamakailan lang noong March 27 sa taong itong 2023 ay nagla-launch ang Montenegro Shipping sa kanilang bagong barko, isang roll-on, roll-off o RoRo passenger vessel, ang M/V Santa Alberta, na sila rin mismo ang gumawa, ang San Pedro Shipyards Corporation na pag-aari din ng Montenegro Shipping na siyang gumagawa ng naturang barko. Ang San Pedro Shipping Corporation ay nangupahan sa shipyards facilities ng Philippine Development Authority at ang Lucena Fish Port Complex. Ang M/V Santa Alberta ay ang panglimang barko o panglimang vessel na ginawa ng San Pedro Shipyards Corporation doon sa Philippine Fisheries Development Authority at Lucena Fish Port Complex. Bukod sa paggawa ng mga barko ay nag-repair at nag-maintain din sila ng mga passenger and cargo vessel at mga fishing boat. Ang M/V Santa Alberta ay nag-operate sa kanyang ruta ang Calapan, Mindoro at Batangas vice versa, at ito'y makatulong din sa tourism and business activities sa area. Ang M/V Santa Alberta ay may haba ito na 85 meters at may 496 passenger capacity at kaya niyang magkarga ng 22 units ng mga buses or trucks. At ang M/V Santa Barbara ay pinatakbo ng dalawang 1.8 HP or horsepower Weichai Marine Diesel engine na may cruising speed na abot sa 70 knots. Ang Santa Alberta ay inumpisahang kinukonstruct or ang construction nito ay nagumpisa noong 2022 at natapos lang noong March 27 sa taong itong 2023. Ang M/V Santa Alberta ay ang pinakabagong Ropax Ferry Vessel na gawa ng mga Pilipino dito mismo sa Pilipinas. Ang Ropax Ferry Vessel ay isang uri ng barko na pinagsama at tinatampok ang pagiging cruise ship, and night cabins, and roll-on and roll-off ferry dahil pinagsama ang roll-on, roll-off and passenger design at ito'y gawa ng mga Pilipino.
Ito lamang ay ang pagpapatunay na kaya ng mga Pilipino na makagawa at makapagdisenyo ng mga malalaking barko at mga world-class ships na dapat nating ipagmamalaki. At noong taong 2021 ay naglunsad din o nagla-launch din ang isa sa limang Ropax ferry vessel, ang Montenegro Shipping, na sila rin mismo ang gumawa, ang Montenegro Shipyards, ang Montenegro Shipping sa kanyang subsidiary ang San Pedro Shipyards Corporation. At ang barko na ito ay pinapangalan ng MV Santa Brigada na parang Brigada Eskwela. Ang MV Santa Brigada ay isang State of the Art Ropax vessel na gawa ng mga Pilipino. Ang MV Santa Brigada ay may haba na 72 meters at kaya nitong magkarga ng 80 na buses at truck at ginamitan ito ng dalawang Mitsubishi diesel engine at napakaganda ang kanyang accommodation. Mayroon siyang VIP room, lounge, wooden wall panel at air condition at mayroon pa snack bar at mayroon itong 365 passenger capacity. Dito natin makikita ang husay at galing ng mga Pilipino sa larangan ng paggawa ng mga barko. Noong dekada 60, 70 at 80, ang mga kumpanya ng mga pampasahirong barko dito sa Pilipinas ay doon pa bumili ng mga barko sa Japan at ang kanilang binili ay mga lumang barko ng Japan dahil mas mura naman ito kaysa bago. At kanila na lang itong nirefurbish. At dati ang sikat na Inter-Island Shipping Company, ang Sweet Line Shippings, ay pag-aari ng isang Boholano. Lahat at karamihan ng kanilang mga barko ay second hand galing sa Japan. Pero ngayon ay hindi na bibili ang mga Filipino shipping company ng mga barko dahil sila na mismo ang gagawa nito at maraming mga Pilipino na mga skilled workers at mga engineer na silang gumagawa at nagdi-design ng mga barko at malaking maitulong nito sa ekonomiya ng Pilipinas gaya ng mga trabaho na maidulot nito. Gaya halimbawa ng mga welders, karpentero, painters at iba pa. At alam nyo, na ang pinakaunang roll-on, roll-off na barko na ginawa ng mga Pilipino ay ang MV Isla Simara na pag-aari ng Shogun Shipping Company. Ito ang pinakaunang ro-ro vessel na ginawa ng mga Filipino shipbuilders.
The first Filipino-built Roro will make its maiden voyage next week, plying the Matnog-Allen port route.
The shipbuilder says the vessel is equipped with modern systems, making her safer and easier to monitor. Let's find out more from Greg Gregorio.
The MV Isla Simara passenger ship prides herself as the first RoRo vessel that was built in the Philippines. She sits 480 passengers and can take in 16 buses. Her builders say she's equipped with modern systems that enables the head office to monitor her condition even when she's sailing. She's also the first RoRo ship with a marine evacuation system, a life-saving device similar to an airplane's evacuation chute.
It is actually compliant to all the latest marine regulations as
Ang MV Simara ay nilulunsad noong 2019. Ang MV Simara ay may mahigit sa 400 passenger capacity at ito rin ang pinakaunang RoRo na gawa ng mga Pilipino na gumamit ng modernong automation and control system at pwede ring mamonitor ang kanyang real-time na mga biyahe mula sa company head office. At siya rin ang pinakaunang RoRo na gawa ng mga Pinoy na mayroong maritime evacuation system. Isa itong life-saving device na kapareho ang ginagamit ng mga eroplano na ang mga pasahero ay mag-slide na lang diretso sa lifeboat na hindi mababasa. Ang MV Simara ay bumabiyahe mula Matnog papuntang Allen Town, Northern Samar. At ang mga barko kasi, lalo na ang mga RoRo, ay napaka-importante dahil dito sa Pilipinas ay puro tayo mga isla. Ang mga barko kasi ay maganda rin naman, pwede kang matutulog at magpahinga sa iyong biyahe. At kung gusto mo ng aircon na cabin na ikaw lang mag-isa, pwede rin. At kung gusto mo namang maglibang at kakanta ka sa videoke kahit wala ka sa tono, pwede rin. Kaso lang baka lalakas ang alon eh dahil sintonado ang boses mo. Kaya maganda talaga sasakyan ng barko, lalo na pag hindi ka nagmamadali. Ang eroplano kasi ay mas mahal, halos times 10 ang pamasahe nito kumpara sa barko. At ang problema pa ng eroplano ay hindi ka pwedeng magdala ng maraming kargamento, baka mag-exist ka at lalong mapamahal ang iyong babayaran. Sa barko kasi kahit 100 lata ng biskwit ang dadalhin mo, yan ang ginawa ko eh. Ay pwede yan sa barko at walang bayad kundi pasahero lang yata ang babayaran. Kailangan talaga na magbitbit ka ng maraming lata na biskwit, yan yung ebidensya na galing ka sa Maynila. Ganun yung uso sa amin eh. At asasahan natin na sa susunod na mga taon ay dadami pa ang mga barko, lalo na ang mga Ropax na gawang Pinoy na naglakbay sa kaislahan ng Pilipinas. Hanggang sa susunod, maraming salamat.